Tapos, sasabihin ko sa kanya na lahat na pinapakita ko sa kanya, palabas lang na hindi ko talaga siya totoong mahal. <laughs> Alam mo, nakakatawa nga yung lalaki yun eh. Kasi nagpauto. Biruin ba yun? Ginagamit niya ba talaga yung utak niya? Palibhasa kasi, yung puso yung pinapairal niya. Ang akala niya, mahal na mahal ko talaga siya. Pero hindi niya alam, pineperahan ko lang siya.
Talaga?
Oh, girls, thank you so much sa pagdalaw sa akin dito, ha? Oh, cheers!
Cheers. Namiss ka kaya namin, sis?
Parang paldo kasi sa.
Oo.
Siyempre naman, sis, no? Tsaka, kita niyo naman yung sitwasyon ng buhay ko ngayon. Marangya. Lahat ng gusto ko nakukuha ko. Maraming pera, maraming luho.
Alam mo, sis, nakakaingit ka nga eh. Kasi yung boylet mo yung bumubuhay sa'yo. Alam mo, bihira lang yung ganyan, di ba?
Kaya nga eh. Sana magkaroon din kami ng ganyan ni Shane.
Mm.
Di ba?
Mm.
Siyempre naman, no? Saan kayo nakakakita? Yung bakla na yung binubuhay ng lalaki.
Kakaiba siya.
Hindi na yung lalaki yung binubuhay ng bakla, di ba?
Hindi na...
<laughs> Alam niyo, huwag na kayo mainggit.
Anong, paano mo di na yung ngayon?
Kasi sa taglay ko pa namang alindog, no? Siyempre naman, sino ba namang lalaking hindi magkakandara pa sa akin eh? Si tsura ko ba namang maladyosa, mala Anne Curtis sa ganda?
Masarap.
Halata nga eh. Oh.
Tsaka alam niyo
Mamahalin,
Mamahalin yun eh.
sis, by the way, kaya ko lang naman pinagtitiisan niyang si Jeboy dahil sa pera niya.
mukhang mamahalin pa.
Tsaka hindi ko naman talaga siya totoong mahal.
Oo.
Pero wait sis, paano mo, kailan mo aaminin sa kanya na may kabit ka talaga?
Tsaka sis, hanggang kailan mo itatago na may kabit ka, sis?
Hanggat maubos yung pera niya.
Palawa ka talaga.
Ay nako, <clears throat> e-normalize na natin yan. Dahil sisiguraduhin ko na lahat ng pera niya sa akin mapupunta. Lahat ng mga ari-arian. At pag nangyari yon, tiba-tiba ako. Para lang ako nag-scatter. Paldo-paldo. <laughs>
Ah, kapagod. Baby!
Baby! Pasensya ka na, baby, ha?
Napaka-sexy mo talaga.
Eh, kakatapos ko lang kasi maligo, eh. Eh, kita mo naman, di ba? Napaka-fresh ko ngayon.
Kaya nga, baby.
Ah, baby, mukhang pagod na pagod ka sa trabaho, ah.
Oo, ang dami ko kasing ginawa eh.
Gusto mo ba? Masahiin mo na kita?
And gusto ko sa'yo eh.
Ay, akin na. Yung kamay mo. Ako, baby.
Sarap po talaga magmasahe, baby.
Sorry, baby, ha? Eh, ikaw naman kasi, hindi mo ko pinapayagan magtrabaho. Kaya tuloy ayan, ikaw tuloy yung laging napapagod.
Eh, huwag kang na mag-alala.
Ako na lang magtatrabaho basta kada uwi ko, ako yung trabahuin niyo.
<laughs> Ikaw talaga. Yung gusto ko sa'yo eh.
Hmm? Labas na yung, ano, baby, oh.
Eh, baby, siya nga pala. Eh, kailangan ko kasi ng pera. Eh, gusto ko sana bumili ng bagong labas na iPhone 17 Pro Max eh. Kasi yung may kaibigan ko, binilan sila ng mga boyfriend nila. Tapos, gusto ko rin sana ng pang-shopping. Eh, alam mo naman, di ba, nababagot din ako dito sa bahay kasi lagi kang wala.
Huwag ka mag-alala, baby. Lahat ng gusto mo, bibigay ko sa'yo.
Talaga?
Oo, alam mo naman, di ba? Mahal na mahal kita.
Kaya yun gusto ko sa'yo eh. Alam mo, baby, pangako ko sa'yo, hindi, hindi ako magloloko. Tsaka, alam mo, ikaw lang yung nag-iisang taong mahal na mahal ko.
<laughs> Ah, baby, sana nga. Tsaka may tiwala naman ako sa'yo eh.
Thank you, baby. Halika dito. Paliligayahin kita.
Ah, baby? Ah, baby.
Huh?
Papasok na ako ah.
Papasok ka na. Ingat, baby, ha?
Ah, sige, baby ah.
Sige. Ay, sakto. Baby. Halika dito, dali.
Alam mo,
Halika dito, dito ka.
tatampo na ako eh.
Ay, ano ka ba?
Marimar!
Ay, ako ka.
Marimar!
Baby, ano yun?
Ah, nakalimutan ko ata yung cellphone ko eh.
Ah, saan yung cellphone mo?
Hindi ko alam eh.
Ah, baby, dito ka lang. Upo ka lang. Eh, i-check mo sa bag mo. Baka nasa bag mo lang.
Wala, dito ko na nag-check ah.
Ay, huwag dyan, baby! Ano ka ba naman? Ah, sa bulsa mo. Tingnan mo sa bulsa mo.
Ah, hindi. Hayaan mo na nga. Baka naiwan ko sa labas.
Ah, sige. Alis ka na?
Sige na, alis na ulit ako, baby ah.
Ingat, baby, ah.
Sige ah, bye-bye.
Love you!
Love you!
Tatampo na talaga ako sa'yo.
Ay, ano ka ba?
Paano kasi? Rinig na rinig ko yung ungol mo kagabi. Sarap na sarap ka eh.
Ano ka ba? Eh, alam mo naman na ginagawa ko lang to para sa ating dalawa, di ba? Alam mo naman na pineperahan ko lang yung lalaking yon. Eh, hindi ko naman talaga gusto yun eh. Sino magkakagusto doon? Tsaka, huwag ka na magtampo.
Teka lang.
Alam mo naman na ikaw yung mahal na mahal ko, di ba? Tsaka, sa pag nangyari na naubos na natin yung pera niya, aalis na tayo ng ibang bansa.
Oo.
Mamumuhay tayo sa Spain. Pupunta tayo sa Europe. At kahit kailan hindi natin babalik dito sa puputyong lugar ng Pilipinas na to. Ang daming kurap na politiko.
Kaya nga, baby. Teka lang, babe. Pwede ba mag-toothbrush ka muna? May talong yung bibig mo eh.
Ay, mamaya na, para isahan na lang. Kasi nga, di ba, talong din yung kakainin ko ngayon.
Tamang-tama, mainit yung ulo ko eh. Yung baba. Ulong baba.
<laughs> Ano ka ba? Sarap talaga mo, oh. Tingnan mo, oh. Dito palang banda, parang nakahawak na ako sa bilat.
Anong bilat?
Ito kasi nga. Alam mo, baby, magbalbas ka na.
Bakit?
Eh, masyado nang mahaba yung ano mo, oh, para ng bulbol.
Anong balbas? Eh, may balbas na ako eh.
Hindi, tanggalin mo na yung balbas mo kasi mukha ng bulbol. Alam mo, sige ka, mas haba pa yan sa buhok kaysa sa buhok ng, ano, corn.
So ayaw mo yung sinasabi ko yung dede mo gamit nito.
Eh, ano ka mo? Huwag kang maingay. Alam mo naman na may katulong kami dyan sa labas. Baka mamaya marinig tayo. Pero ito yung sinasabi ko sa'yo. Sa oras na maubos na natin yung kayamanan niya, hihiwalayin ko siya. Kasi pera lang naman yung habol ko. Bahala na siya. Wala akong pakialam kahit itapon natin siya sa basurahan.
O tama lang yung ginawa mo. Ah pala, yung iPhone, nahingi mo ba?
Ay nako, baby. Huwag ka mag-alala. Akong bahala sa'yo. Ano na?
O, tingnan mo. May case ka pa na ano.
Ano ka? Pwede ka naman halika nga dito. Seloso to. Halika ka. <laughs> Halika na.
Alam mo sis, nakakaingit din si Marimar no kasi isipin mo yun, buhay rin na siya sa kanila tas nabibili niya yung mga gusto niya.
Tsaka isipin mo din, sis. Wala siyang bilat pero nauto niya si Jeboy, di ba? Ano yun?
Kahit walang pokeli, ano.
Diyos ko, ang lupit ni Marimar.
Pero sis, alam mo, hindi kasi pwedeng si Marimar lang yung may marangyang buhay dito.
Totoo, tas tayo ganito.
What if isumbong natin siya kay Jeboy?
Totoo kasi naisip ko din na kawawa si Jeboy kung isipin.
Oo, tsaka nakukonsensya na rin kasi ako sa ginagawa niyang panloloko kay Jeboy.
Ano, isusumbong natin.
Isumbong natin yan si Marimar.
Go.
Tara sis.
Oh, babe. Magsi 7 months na tayo, ha? Naku, stay strong lang sa atin.
Oo naman. Nga pala, dala mo na ba yung iPhone?
Ay nako, babe. Huwag ka mag-alala. Parating na yun. Tsaka pinapadeliver ko na sa bahay. Huwag ka mag-alala kasi padala ko na lang sa bahay ng...
Talaga.
Alam mo na, yung tagong bahay natin.
Alam mo, love na love mo talaga ako eh.
Siyempre naman. Tsaka isa pa, yun si Jeboy, kapag nagkataon na magkabukingan, pues, sasabihin ko sa kanya na lahat na pinapakita ko sa kanya, eh, palabas lang na hindi ko talaga siya totoong mahal. <laughs> Alam mo, nakakatawa nga yung lalaki yun eh. Kasi nagpauto. Biruin ba yun? Ginagamit niya ba talaga yung utak niya? Palibhasa kasi, yung puso yung pinapairal niya. Ang akala niya, mahal na mahal ko talaga siya. Pero hindi niya alam, pineperahan ko lang siya.
Talaga? Talagang pineperahan mo lang ako?
Babe, anong ginagawa mo dito?
Pagkatapos kong ibigay sa'yo lahat, dahil mahal na mahal kita, tapos lulukuhin mo lang ako?
Babe, sandali lang, magpapaliwanag ako. Sino ka? Anong ginagawa mo dito, ha? Anong ginagawa mo dito sa table ko?
Marimar, wala ka nang dapat ipaliwanag pa. Narinig ko lahat. Lahat na binibigay ko sa'yo pera, binibigay mo lang sa lalaking to?
Babe, magpapaliwanag ako. Eh, mali ka naman ang tiniki. Eh, babe, mahal na mahal kita. Alam mo yan. Tsaka, bakit ka nandito? Anong ginagawa mo dito?
Marimar, sinabi na sa akin ng mga kaibigan mo lahat ng kalokohan mo. Kaya wala ka na maitatago pa. Simula ngayon, maghiwalay na tayo.
Babe, ayoko! Babe, alam mo naman yung mga kaibigan ko, di ba? Mga inggitera yun. Naiinggit lang sa akin, sinisiraan lang ako.
Marimar! Maghiwalay na tayo. Tsaka wala ka na makukuha sa akin kahit piso.
Babe, hindi pwede. Alam mo naman na kailangan ko ng pera, babe! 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 Ikaw naman kasi!
Ano ako?
Eh, hindi ka kasi nag-iingat eh. Nandiyan lang pala siya, hindi mo naman sinabi sa akin.
Ano sabi mo kanina? Pag nagkataon na nagkabukingan, aaminin mo na. Ano yung sinabi mo? Ha? Eh sinabi mo, mahal mo siya eh.
Ano ka ba? Siyempre, inuto ko lang siya.
Inuuto.
Eh, paano na tayo na ito? Saan na tayo kukuha ng pera?
Hindi na. Pag-iwalay na rin ako sa'yo.
Uy, uy, huwag mong gawin sa akin yan! Huwag mong gawin sa akin yan! Ano ka?
Tama na! Total, wala na rin si Jeboy.
Ayoko.
Wala ka na rin pakinabang sa buhay ko.
Babe, ayoko! Tama na, ano ba? Ayoko, hindi ko kaya. Alam mo naman, ikaw na meron ako.
Hindi ka ba natitigil, ha? Susuntukin kita? Ano to?
Babe! Babe! Ano na ako nito? Saan ako nakukuha ng pera?
Paano na kung mamumulubi ako? Marami pa akong utang.